Siguro po, doon muna tayo sa iniwan na mensahe ni Jesus na, di ba? Sabi niya, ang kaharian ng Diyos ay nandito na. Nasa atin na ang kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, gumagalaw na sa buhay natin ang paghahari ng Diyos. Kaya sa pagkakataon ito, gumamit siya ng talinghaga para mas lalo pang maunawaan, mas lalo pang maintindihan ng tao patungkol sa paghahari ng Diyos. At ang ginamit niyang talinghaga ay tungkol sa binhi, na kung saan ito ay nag-aanyaya sa atin na magnilay, hindi lang siguro tayo, panahon din niya, tungkol sa misteryo ng paglaki ng kaharian ng Diyos sa mga buhay natin at gayon din sa mundo. Alam po natin na napakagandang halimbawa po ng parabola o talinghaga ng pangasik. Diba? Pag nangasik, sabi nga natin, nagtatanim. At ang pinakamahalaga sa nagtatanim ay yung mga buto na inihasik. Alam po natin na ang buto, kapag siya ay nailagay na sa lupa, may sarili na itong panahon. Ibig sabihin, ito ay kusa na nagkakaroon ng buhay. Diba? Ibig sabihin, hinihintay na lang ito yung paglago, yung paglaki ng binhi na itinanim. Kaya nga, ganito rin po yung kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, nasa atin na ito, naipunla na, unti-unti, ito ay inaasahan na lumago na para sa atin. Na minsan, sabi nga natin, alam natin na may dahilan kung bakit ito binigay sa atin ng ating Panginoong Diyos. Kasi nga ito ang magiging daan para mas mapanghawakan natin ang pananampalataya. Minsan alam natin na hindi natin nakikita o minsan hindi natin naunawaan kung ano nga ba yung katatagan ng pananampalataya na binabanggit ni Jesus. Kaya nga, maaari lang natin maramdaman na ang ating pananampalataya ay lumalago sa pamamagitan ng mga paghamon sa buhay na ito.
Halimbawa na lang, sa ating mga panalangin, tataka tayo, minsan hindi sinasagot ito ng ating Panginoon. Dasal tayo ng dasal na hinihingi tayo sa ating Panginoon, pero hindi naman ito sinasagot. Ibig sabihin, para bang yung mga pagsisikap natin na maglaan ng panahon para sa ating Panginoon ay nawawala ng saysay. Ngunit alam natin, tulad ng binhi na patuloy na lumalaki sa ilalim ng lupa, ang ating pananampalataya ay patuloy na lumalalim at lumalawak, minsan kahit na hindi natin ito nakikita. Alam po natin na sa pamamagitan ng pananampalataya natin, ito ang nagiging daan para mas maunawaan natin ang paghahari ng Diyos ay nasa atin na nga. At alam natin na ang paghahari ng Diyos ay isang biyaya para sa ating lahat. At alam natin na may kalayaan pa rin tayo kung ano ang pagpapahayag.